Yan na. Talaga namang pag ika'y makakapanood ng mga balitang garnay, talaga namang nakakarumay. Abay, ano ka yung nababalitaan ko ngayon, pati daw naman yung mga balikbayan box na yan ay inyong lalagyan ng tax. Kaya naman naman ang mga ari eh, mga taong ari. Ano kang naiisip ninyo? Totoo ngayon, eh, talagang pumasok pa sa inyong urido. Kaya naman ang mga aray. Ayun ay pinaghirapan naman ng ating mga kababayan, mga OFW. Pati daw napkin, nilalagyan pa ng tax. Ayan yung pag ako'y niririgla din eh, ako'y hindi na nagnanapkin. Sa pula na lang ang aking ilalagay din eh, para makatipid at padala na lang ang diya sa Pilipinas. Kaya naman ang mga taong ari eh. At talaga daw huhulakayin para lang malaman kung ano ang nilalaman ng mga box na yan. Abay, mga kababayan ko diyan, mga custom. Kayo naman naman kayo. Ay, wag naman kayong masyadong magpahalata sa inyong mga trabahong gayaan. Kayo naman naman kayo. Ay, ako nga din mga ukay-ukay na lang ang nabibilit na ipadala sa Pilipinas at talaga namang ako'y nagtitipid din eh. Mga sipilyo ukay-ukay na lang at mga brief na ukay-ukay na lang ang aking nabibili eh. Kayo naman nilalagyan niyo pa ng tax. Kayo naman mga tao ray. Ay pag naganot ko rin bulbul ko at pag rin nilagyan niyo pa rin ng tax, ay kayo naman kayo. Abay, ang inyo na lang pansinin niyo yung mga nangungurakot diyan. Ang mga OFW ay wala nang tumulong. Bago naman kayo lalagyan niyo pa ng tax ang kanilang mga pinaghirapan, hahagyan ng maipon iyan. Kayo naman ang mga taong aray. Diyos ko po, Rudy. Eh, kagagara naman ang inyong mga hanap buhay ng ayat kayo nasweldo'y naandi nga kasi pinispa upo-upo laang. Bagay kung alin mga balikbayan box ang inyong pagtutuunan ng pansin para halukayain at lalagyan nyo ng tax. Diyos ko po, Rudy, ang mga taong arya. Talaga bang wala na kayong maisip na paraan para lang magkakwarta? Eh kung kayo nagkakarga ng tubo doon sa Batangas, ay magkakakwarta kayo. Yaw, lagyan nyo ng tax. Tik naman yan, Diyos ko po, Rudy, mga tawong ari ah. Hindi ka kayo nakakaunawa ng mga OFW naman, hindi talaga naman. Nag-uutay din itagaktakan ng pawis para lang makaipon at ipadala diyan sa Pilipinas. Ay paano kung sa inyong pagbubukas na yan ay may mawala diyan? Sinong mananagot diyan? Ay di kay, sino pa ba ang kukuha niyan? Ay kayo lang naman ang magbubuklat niyan. Kayo naman na rin mga taong aray. Abay, mag-isip-isip naman ng kaunti. Huwag naman masyado magpahalata. Talaga bang hirap na hirap na talagang gustong-gusto magpayaman? Oh, tik naman yan mga Diyos ko puro di mga taga-custom na riya. Talaga namang masyadong magpahalata, abaya, mga kababayan kong OFW. Ang mga custom daw na rin, manghahalungkay ng ating mga ipinadalang mga ballot boxes. Diyos ko po, Rudy, ano bang gagawin natin diyan? Huwag kayong maglalagay diyan ng mga napkin. At pati ba ng napkin, eh, pinag-iinteresan na ngayon. Tignan mo ngayon, ang ilagay nyo lang yung mga napkin, mga pinaggamitan ninyo. At mapapakinabangan pa ng Red Cross iyan. Kailangan, kailangan ng dugo.
Oh, Diyos ko po, Ruday. Pag naman ikaw ngayon makakapanood ng mga garning balita, talagang nakakarumi ay.